Ako si Banjilin de la Cruz Pakudan, taga Penrowa, Kalaanan, Kanituan. Ako dakong pasalamat o dagang salamat sa atong Mayor Denise at Dakbayan sa kagayana. na iya kong gihatagan o bi, uh, financial assistance sa among billing. O salamat kayo. Daghang salamat, Mayor Rolando Clarixoy. Oy, daghang salamat. Ako si Mary Rose Barrera, taga Suntin, Upper Carmen. Nangayo kong tabang kay Mayor Clarex Uy para makauli ko sa Amoa sa Manila. Natagaan ko niya kong tabang kay makauli ko para makita na akong papa na namatay. Maraming salamat, Mayor. Daghan po salamat niyo sa imong sa tanang kayo sa gyatag niyong tabang. Hindi lang sa amo o sa uban pa. Daghan salamat. Please. Hi, I'm Clinton Elneri, um, taga taka kagayan de our city, I'm a track and field homegrown athlete in Cagayan de our city, and I would like to extend my gratitude to our honorable mayor in kagayan de our city, Mayor Rolando Clavrecy, for giving me um educational assistance or financial assistance um, to my plane fare going back to Manila, and I will and, and I will owe it to CDO, and I will always. Give glory and honor to Cagayan de Oro City as I embark my journey in Manila as a scholar athlete. Thank you.